Muli, magandang araw mga ka-aquaponics. So sa huling discussion natin, so dito tayo nagtapos sa gravel grow beds natin at saka dito kung paano nag-i-split yung tubig galing sa fish tank natin papunta sa mga grow beds natin, no? Itong papuntang kali itong pakaliwa papunta dito sa gravel grow beds, ito naman papuntang kanan, dito naman papunta sa filtration natin, okay? Ngayon, uh, medyo lalagtawan lang natin, ano? By the way, so nakikita nyo, no, may isang elbow dito. So lahat yan, ano? So again, inuulit ko, hindi naka-fix yan. So nakasalpak lang lahat yan. So wala siyang ano, hindi ko siya nilagyan ng Neltex o kahit na anong pandikit. So lahat yan, nakasalpak yan, no? Okay, now makikita nyo, no, itong pakanan, diretso ngayon siya sa pinakaunang uh, stage ng filtration natin. So first stage, sa second stage, at ito naman yung third stage natin, which is ito yung tinatawag na biofilter. Okay? Pero saka na natin i-discuss yan kasi ang gusto kong i-discuss ngayon ay itong tinatawag na sump tank. Okay? Now, now ano nga ba itong sump tank? Teka, lilipat lang ako sa kabila, ha? So ikutin natin tong uh, itong system natin. Ayan. Okay, so by the way, so ito yung uh, first stage natin ng filtration, second stage, at yung biofilter. Okay, so ngayon, uh, baka medyo malito kayo, no? So medyo kalimutan nyo muna yan dahil pagka nabuo natin to, maiintindihan nyo lalo kung ano yung mga sinasabi ko, no? Ngayon, gusto ko munang pumunta tayo dito sa dito sa sump tank natin. Okay, so ano nga ba itong sump tank na to? Itong sump tank, ito, um, dito napupunta lahat ng mga tubig na galing sa grow beds natin. Okay? So, for example, dito sa gravel grow beds, ang bagsak ng tubig niyan, yan, dito sa sump tank. Okay? Now, di ba dalawa yung bell siphon natin? Ayun yung isa, ito yung isa. Okay? So, dalawa rin yung tubo niya. Dalawa yung nilalabasan ng tubig. So, det, dito dediretso yan sa sump tank. Okay? Ngayon, ito naman, uh, since medyo nakabukas yung sump tank natin, ano, kasi usually ito nakatago ito. Nasa ilalim to ng, uh, ng D W C grow bed natin, no? O yung float, nasa ilalim ng flow trap. Ah, hindi pala. Nasa ilalim ng, ayun, sige, sabihin na natin, no, ng D W C grow beds o kung saan tayo nagtatanim ng lettuce. Okay? Now, lahat ng tubig, bago bumalik sa fish tank, dito siya bumabagsak. Okay? So, dito bumabagsak yan. At pinapump out lang natin. Ayan, ito yung uh, submersible pump natin. Pabalik sa fish tank natin. Ayan. So kung may makiki-, kung makikita nyo yung, uh, itong, uh, itong pipe na to, yan, dyan lumalabas yan. Diyan pinapump out yung tubig na galing sa galing sa dito sa sump tank natin. Okay? So lahat ng ano, lahat ng lahat ng tubig na galing, again, lahat ng tubig na galing sa grow beds natin dito pumupunta bago bago bumalik sa fish tank natin. So tandaan natin, tandaan natin, no, itong system natin is one pump lang siya, isang pump lang. So kapag pumalya itong pump na to, ito, itong one pump na yan, hihinto ang buong system, no? That's why walang magka, hindi magkakaroon ng aberya sa kahit na anong components ng aquaponics system natin. Okay? Now, uh, dun, dun sa diniscuss ko dito, maganda ang dito maganda ang uh, itong ganitong klase ng uh, ganitong klase ng uh, uh, submersible pump. Okay? Yan, yan ang nire-recommend ko kaysa dito. Yan naman, yan namang isang klase ng submersible pump. Ito ang maganda sa fish tank. Ito naman ang maganda sa sump tank. So anong pinagkaiba nila? Kasi dito, itong klase ng uh, submersible pump, hindi ito ganong nakakakuha ng mga dumi na nasa flooring ng tank natin. Samantalang ito, mas maganda kumuha ng mga ng mga dumi o ng mga sludge na galing sa ilalim, galing sa flooring ng uh, tank natin. Kaya ito, nire-recommend ko sa fish tank kung sakaling hindi S L O ang gagamitin. Okay? Hindi S L O yung, yung concept na gagamitin natin sa pag-circulate ng tubig o pagkuha ng tubig, pag-pump out ng tubig from the fish tank. Samantalang dito sa dito sa sump tank natin, dapat yung mga katulad niya, nakikita nyo, di ba? Kita nyo yung mga mantsa na yan. Yan yung mga ano, medyo tuyo na yan, ano, kasi matagal na na-stock to, ilang buwan. So, yan yung mga dumi na naiwan, na naiwan, ano, na naipon, no, sa kakaikot ng tubig sa buong system. So, pagka bumalik siya sa fish tank, pag bumalik yung tubig sa fish tank, hindi masyadong nakukuha yung mga dumi. Okay? Kaya, kaya pagka itong ginamit nyo sa fish tank nyo, no? So, yun dun sa mga naka-experience na, magtata- magtataka kayo, bakit ang daming naiiwan na mga dumi? Samantalang pinapump ko naman to, malakas naman yung sub, uh, submersible pump ko, bakit ang daming naiiwan? Because of that ano uh, concept, no? So kung ano yung nakalutang, yun yung kinukuha niya. Samantalang dito sa isa, kung ano yung nasa flooring, yun yung kinukuha niya na mga dumi. Okay? Ngayon, um, Ah, paano nga ba ginawa to? Now, sabi ko, no, uh, ilang, uh, ilang uh, I B C tank ang ginamit natin? Dalawa. So, ito yung, ito yung halos isang kal- kalahati, no? O halos lagpas kalahati. Pero actually, yan, si, hindi ko alam, no? Kasi dalawang, andito yung isa, andito yung isang buo. Tapos, ito naman yung, tama, kalahati, kalahati nga ito, kalahati. Kalahati ng submersible pa, submersible pump, ito. Kasi yung grow bed na nasa ilalim, yung na, grow bed na nasa ibabaw nitong sump tank, one-fourth din yon. Tapos, andito yung one-fourth sa gravel grow bed. Ayan. Okay. So, pagka nabuo na yan, makikita natin, no? Papakita ko sa inyo kung yung pagkakakonstruct o yung pagkakabuo, no? Ngayon, magtataka kayo, tignan nyo. Putol yan, ano? Kasi, kasi kung hindi putol yan, buo yan, hindi ko nakakailanganin itong lona na to. Yan, yan lona na yan, hindi ko na kailangan yan. Kasi dati, chinap-chop ko yan eh, nung nagpa-practice pa ako ng hydroponics, sinubukan ko sa isang malaki. Imagine, try to imagine, ano? Uh, ganyang kalaki, hydroponics, parang Kratky siya, pero napakarami ng nasa grow beds natin, no? Tapos, hydroponics siya. So, sinubukan ko yan. Uh, ilan ang laman yan? Uh, one, two, three. Tatlo. Tatlo ang hydroponics uh, grow beds ko na I B C tank ang ginamit ko na chinap-chop ko. Ngayon, binuo ko lang siya. Yan, para magamit ko siya na as sump, as sump tank. Okay? Tapos, nagpa-customize na lang ako nitong lona. Sinukatan ko na lang. Yan, para mabuo. Para mabuo lang yung kalahati ng uh, yung kalahati ng uh, I B C tank. Okay? So marami tayong i-discuss, no? So again, so again ano, um diniscuss ko muna to kasi um, maybe next week bubuuin na natin to pag uh, after na ma-discuss ko lahat ng mga parts at components nitong uh, aquaponic system natin para ma-discuss naman natin yung iba pang mga parts na bago, bago natin lagyan ng tubig. Okay? So, uh, yun lang mga ka-aquaponics. So, uh, antabay lang kayo sa video natin. Ano? So again, this is Ferds from Aquaponics Quezon City. Thank you.